Hi everyone! Good morning. Nandito ako ngayon sa city, sa Groningen. Kasi bibili ako ng isda. Sabado kasi ngayon, so may market. Nandito ako ngayon sa ano, sa may bridge na to. So, sobrang lamig, guys. Ay, buti na lang nag-double ako ng jacket. Hello. So, ayan. Dito ako. Ako lang mag-isa. Sino ba yan? Si tatay. So, enjoy tayo dito sa Groningen. Kahit tayo lang mag-isa. Enjoy natin yung lamig. Diyan ako pupunta. So, straight mo lang yan. Tapos, ang dulo sa dulo niyan, diyan ang mga fish market. Buti na lang, nagdala ako ng ano, ito. Kasi inisip ko kanina, hindi ko dalhin, iwan ko. Pero nagdadalawang isip ako. Sabi ko, dalhin ko na lang para panigurado. Hindi tayo lamigin. Pero ganun pa rin, malamig. Diba, wala kang makitang basura, yung mga ano lang, mga dahon. Kasi normal naman yan, may dahon. Meron naman mga basura, guys, pero unti-unti lang. Hindi pareho yung sa atin. Saan ka lilingon, <laughs> may basura. Dito, kahit saan sulok, may mga lagayan ng basura. Hindi ka basta-basta magtatapon ng basura dito, guys. Baka ikaw padalahan ka ng ticket, bayaran mo yon. <laughs> Di ba sinabi ko kanina, oh, yan, lagayan ng basura yan. O, ganyan ang mga tao dito. Yung mga tao dito, guys, sumusunod sila sa rules. Kapag rules, rules talaga yan. Pero may mga iba naman hindi sumusunod. <laughs> Yung mga titigas ang ulo din, parang kagaya rin sa Pilipinas, pero sa atin, 100% matigas ang ulo, hindi sumusunod. Sinusunod yung gusto. Sobrang aga ko naman dito. Yung mga store ata sarado pa. 9 o'clock pa dito. Tahimik pa yung mga kalye dito, guys. Sarado pa talaga. <laughs> Masyado tayo maaga dito. Mas okay yung maaga para maaga tayo uwi. Bibili lang naman ko isda tapos ikot-ikot lang dito ng kaunti. Mamaya magdi-display yung mga tao dito sa gilid-gilid ng mga paninda nila. Kasi masyado pa maaga. 9:20 pa lang ng umaga dito. Dahil maaga pa, hindi pa nagbubukas yung mga store. Mamaya na ako pipili ng mga isda.
Kapag ano, makapag-ikot na ako. Kasi nga, pag bibili ako ngayon, tapos bitbitin ko, baka masira yung isda, no? Kahit malamig. Habang hihintayin ko yung mga store magbubukas, kakain muna tayo doon sa fish market. Doon ako kakain ng agahan. Tinapay siguro. Ay, nga, ng motor. Malapit na ako dito sa fish market, guys. Ayan, kita nyo yan. May mga prutas na naka-display. Saka wala pang masyadong tao. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. May mga pusit. Iba-ibang klaseng isda. May malaking ano dito, oh. Crab. Tilapia, guys. May tilapia sila, oh. Ayun, ang lalaki ng isda. Kuha na lang siguro ako, guys, para mamaya hindi na ako pipila kasi marami ng tao dito. So, Is good.
Mag ik er even bij?
<laughs> So, kukuha na lang ako tapos iiwan ko siya dito. Babalikan ko na lang siya mamaya. So, para hindi tayo pipila kasi wala pang masyadong tao. So guys, nakabili na ako ng isda pero iniwan ko doon. Babalikan ko siya mamaya. Marami akong biniling isda, guys. Mag-order ako nito, guys. Luto ng ating in-order. Tapos, ito. Di ba ang taka? Dalawa yung in-order. Kain pa tayo. Ito yung, alam mo yung parang hipon siya, guys, na crab. Kamay ng mga crab ata to. So, kain tayo.
Zo. Zo, de bloemen.
Masarap yung sauce. Garlic sauce. Ah, tinatawag na knoflook. Ah, sobrang lamig. Ah. Nanigas yung kamay ko. Tikman natin tong ano, tempura ata to. Hipon. Na ano, crispy. <laughs> Masarap din. Nanigas na yung kamay ko dito, guys, sa sobrang lamig. Mukhang kailangan natin gumalaw. Kita nyo yan, guys. Namumula na yung kamay ko sa sobrang lamig. Ah, parang wala nang nararamdaman tong kamay ko. Ah. Yung buhay ka pa pero naninigas ka na. <laughs>
No, the other one. No, yeah, die.
Delikado to. <laughs> Buhay nga. Buhay ka pa, pero tumitigas ka na.
Nou, lift op.
Tapos na ako kumain. Maglakad-lakad ako dito. Magtingin-tingin ako dito. Baka sakali bukas na yung mga store dito. Punta ako dito sa TK Maxx ba yun? Tingin-tingin lang. Wala, may ano. May Ferris wheel. Ako lang mag-isa dito. Nagpalakad-lakad, gala-gala. Importante, nakabili na ako ng isda. Ang sarap dito, mainit-init dito sa loob ng mga pangpaganda. Medyo may kamahalan yan. Gusto ko bibili? Mahal-mahal yan. Nandito ako sa TK Maxx. Tingin-tingin kung may mga magustuhan dito. Hi guys! Nasa bahay na ako. Nakarating ko lang at nagpapak ko ng ano, ng puset. <laughs> Niluto kahapon. <laughs> Guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga nabili kong isda. Sobrang dami. Nag-ano ako nito, naggasto ako ng €86 plus dito sa isda na to. Dito guys, oh, isang bag. <laughs> Ano na, tumutulo na yung ano, isda dito. So, ito. Ito guys, sobrang dami to. Yan. At ito, aw, aw. Yan. So, syempre, ito din. Ito guys, yung unang isda. Tilapia! Pero wala nang tinai guys. Tinanggal na nila yung mga tinai. Yung ano ata, yung tainga na lang na ano, naiwan dito. So, ito, tatlong piraso guys. Tatlong piraso ang kinuha kong ano, tilapia. So, malalaki naman siya. Sobrang laki niya, tatlong piraso, 1 kilo mahigit. So, ito naman, yung ito, yan, malalaki din siya guys. Tatlong piraso, 1 kilo mahigit, tatlong piraso siya. So, ito guys, ang lalaki! Papakita ko lang naman sa inyo kung gaano siya kalaki, mga isda. Oh, di ba guys? Kaya nag-ano ko dito, naggasto ako ng €86 plus dito sa isda na to. Dito, wala silang bangus. So ito guys, ang tinatawag nila dito ay sea bass. So para siyang ano, para siyang bangus. Yan oh. Ano to, tatlong piraso din.
Tatlong piraso lang kinukuha ko, guys, kasi 1 kilo siya. Medyo mahal naman siya. So, kailangan tatlo-tatlo lang. Kasi nga, pag marami, malaki babayarin mo. Para siyang bangus. Lasa naman niya, guys, para siyang bangus talaga. Pero ang tawag dito ay sea bass. Di ba? Wala naman siya nakalagay doon kanina na milkfish. So, ang tawag nito, sea bass. Hindi siya bangus ha, hindi siya bangus. Paulit-ulit. <laughs> Tingnan nyo. Ito hindi pa nalinisan yung tiyan niya. Pero matataba talaga to siya, guys. Matataba yung isda na to. Sobrang sarap to, guys. Isabay ko sila lilinisin para isang linis lang. Guys, oh, sobrang fresh niya talaga, guys. Dati nung bumili ako ng isda na makarel, kasi mainit-init yon ng panahon, 2 kilo, 10 euro siya, guys. Tinapon ko kasi nga may nakita akong ano, ng bulati, parang uod. Oh, 1 kilo, apat na piraso, oh. Yan, tinatawag dito ay mackerel. Namalengke talaga ako ng isda, guys, sa palengke kanina. So, dinamihan ko na lang kasi nandun na ako eh. <laughs> Tsaka may budget tayo pambili ng isda. <laughs> Ito yung pinuntahan ko dun sa city para lang makabili ng isda, no? So, huwag mo sayangin yung pamasahe mo, yung gas, no? So, dapat susulitin mo bibili ng isda. Last but not the least! <laughs> Ah, charot ay! Charot, si feeling vlogger. <laughs> Alam niyo ba ano to? Secret! I-reveal na natin! Siyempre, walang iba kundi ang puset. Puset ng buong bayan, buong Pilipinas, buong Netherlands. <laughs> So ito guys, 1 kilo din na puset. Pinili ko yung medyo maliliit kasi nga pag malalaki, kunti lang 1 kilo. So ayan, puset guys. Ilang piraso ba to? Parang apat lang. Apat na piraso siya guys. Oh, 1 kilo, apat na piraso. So ngayon, lilinisin ko muna, no, sila para mailagay ko sila sa ref. Dorado. Dorada, dorado. So, dorado ang tawag nito. Ang saya ko. <laughs> May isda na ako marami. Pag ako naglilinis ng tilapia guys, dapat ginaganyan ko yung ulo niya para matanggal yung parang sipon-sipon niya. Tingnan niyo. Kita niyo yan? Ew. Kadiri. Ah, shush. <laughs> So guys, tapos na ako maglinis ng aking isda. So nalagay ko sila sa Ziploc na plastic bag. O ayan, naano ko sila sa bag, sa Ziploc na bag. Para pag gusto ko sila lulutuin, gusto ko kumain ng isda, so itong bag na lang kukunin ko. Kaysa naman ilahat mo sa isang bag, tapos kailangan mo i-defrost lahat. Ha? Na-separate ko na sila bawat isang bag. So ayan. Kung gusto mo magluto ng isda, ito lang ilabas mo. Ito din, Yung tilapia, dalawang bag siya. Ito din yung parang bangus kanina. Yan, dalawang bag din. At yung dorado, tatlong bag siya, guys, kasi isang isda, isang bag lang. So, tatlong piraso siya, so tatlong bag. So, kasi nga, malalaki. So, kailangan siya tatlong bag. So, hindi ko na siya hiniwa. Ganyan, para ipiprito ko na lang siya ng buo. Pero yung pusit na pinakita ko kanina, guys, hindi ko pa nalinis. Hindi ko na ipakita yung kung paano linisin. Oy. So, that's it, guys. Dito na mag-end ang aking video. Kailangan ko na to ilagay sa ref ang aking mga isda. Kasi nga, baka masira. Sayang yung binayaran mo dyan. So, yung ginastos mo dyan sa isda, kung masira naman. So, thank you for watching. Bye-bye!